Relyenong alimasag na sa unang tingin pa lang ay nakakatakam na. Isang sikat na lutuin sa Cavite na talaga namang masasabi kong matyaga ang gumagawa nito. Dahil sa paghihimay pa lang ng alimasag ay talaga namang matrabaho o mabusisi. Matagal man bago makatapos gumawa nito, sulit na sulit naman kapag inihain na sa hapagkainan dahil marami ang mapapangiti sa sarap nito. Tara na, kainan na!